Sa modernong mundo na ating ginagalawan ngayon, ang ahas ay isa sa mga itinuturing na mapanganib na uri ng hayop dahil sa kamandag na taglay nito. Sa video na ito, tayo ay magbabalik tanaw sa kasaysayan at mitolohiya na kung saan ang ahas ay nagdadala ng simbolo ng kapangyarihan. Kung sa tradisyong Kristiyano, ang ahas ay iniuugnay sa kasinungalingan, kasamaan at mga tukso. Ngunit sa ibang mga kultura tulad ng sinaunang Griego, Ehipto at katutubong Hilagang Amerika at iba pang bansa, ito ay sumasagisag sa pagkamasagana, muling pagsilang at pagbabago. Tingnan natin sa lumang tipan ng Biblia sa aklat ni Genesis na kung saan isang ahas ang lumitaw sa halamanan ng Eden. Ito ang paraisong nilikha ng Diyos para sa unang lalaki at babae na sina Adan at Eva. Nakumbinsi ng tusong ahas si Eva na kainin ang ipinagbabawal na bunga sa puno na nasa gitna ng halamanan. At sinabi sa kanya na kapag kumain kayo ng bungang iyon ay mabubuksan ang mga isip ninyo at magiging katulad niya kayo na nakakaalam kung ano ang mabuti at masama. Nang malaman ng Diyos ang paglabag nina Adan at Eva, itinaboy niya silang dalawa sa paraiso ng Eden. Habang ang ahas ay pinarusahan at sinumpa ng Diyos na tanging ang ahas lang makakaranas. At sabi ng Diyos, sa buong buhay mo ay gagapang ka sa pamamagitan ng iyong tiyan at ang bibig mo ay palaging makakakain ng alikabok. Ang lahi mo at ang lahi niya ay mag-aaway din. Dudurugin niya ang ulo mo at tutuklawin mo ang sakong niya. Sa mitolohiya ng Norse naman kung saan kilala ang Midgard Serpent o World Serpent ng Old Norse na si Jormungandr. Isang napakalaking sea serpent na naninirahan sa daigdig ng karagatan na may kakayahang paikutan ang buong mundo at kagatin ang sariling buntot nito. Ang panlabas na anyo nito ay maihahalintulad sa halimaw na ahas o kaya naman ay ahas na mukhang dragon. Siya ay isa sa tatlong anak ni Loki. Si Jormungandr ay itinapon sa karagatan ni Odin. Siya rin ay partikular na kinamumuhian ng Thunder God na si Thor. Habang ang mundo ay nasusunog sa kalagitnaan ng Ragnarok, nagawang talunin ni Thor sa pakikipaglaban si Jormungandr. Ngunit dahil sa tinamasang mga sugat ni Thor at ang lason na taglay ni Jormungandr ay kumalat sa mga sugat nito, na naging sanhi ng pagbagsak ni Thor at mabawian ng buhay makaraan ng ilang hakbang. Ang paglabas ng mga napakaraming ahas sa dagat o mga dragon ay nababanggit sa maraming mitolohiya, relihiyon at iba't ibang mga kwento. Ang nilalang na si Leviathan, isa sa mga higanti sa dagat na may matibay na kaliskis bilang proteksyon ng kanyang katawan. Bumubuga ng apoy at may lumalabas na usok sa butas ng mga ilong. May mga paniniwala na ang Leviathan ay isang sea serpent at may mga naniniwala din naman na ang Leviathan ay isang dragon o isang sea monster. Ikaw kadunong, ano sa palagay mo?
Ang magkakapatid na Gorgons na sina Medusa, Stheno at Euryale, na anak ng sea gods na sina Phorcys at Ceto. Ayon sa mitolohiyang Griego, ang mga Gorgons ay mga babaeng may mga ahas sa ulo na itinuturing nilang buhok. Si Medusa ang pinakatanyag sa kanilang magkakapatid dahil sa kanyang angkin na kagandahan at siya lang ang naging mortal. Madaming mga kalalakihan ang nahuhumaling sa kanya ngunit wala siyang pinili sa kanila. Kung kaya't si Medusa ay nanatiling inosente, malinis at dalisay. Si Medusa ay nagpasyang maging isang paring babae sa templo ng Diyosa na si Athena. Sa isang malapit na pampang ng si Medusa ay napansin ng Diyos ng dagat na si Poseidon at nahulog ang kanyang kalooban sa napakagandang dilag na si Medusa. Ngunit ito'y tinanggihan at iniwasan lamang ni Medusa. Si Poseidon ay may personal na away kay Athena kung kaya't ang matinding pagkahumaling niya kay Medusa ang naging kanyang hangarin na mapasakanya. Dahil sa patuloy na pagtanggi ni Medusa kay Poseidon, ay nagawa ng Diyos ng dagat na makuha ng sapilitan sa templo ang pagkadalisay ni Medusa sa harap ng rebulto ng Diyos ang si Athena. Ang Diyos ang si Athena ay lumitaw at nagalit pagkatapos ng karahasan na nangyari. Isinumpa ni Athena si Medusa, ginawang ahas ang kanyang buhok. At sa araw din na yun, ang sino mang tumingin sa kanyang mga mata ay agad na magiging bato. Dito naman tayo pumunta sa kontinente ng Asya kung saan matatagpuan natin sa bansang China ang mitolohiya ng puting ahas. Ang puting ahas ay galing sa Mount Emei at nag-anyong tao na may pangalan na Bei Suchen. Bumisita siya sa mundo ng mga tao at nakatagpo niya ang isang lalaki na si Sishen. Hindi kalaunan ang dalawa ay naging magkasintahan at sila ay ikinasal. Nagbukas ng sariling tindahan ng gamot si Sishen. Ngunit nagkaproblema siya dahil ang kanyang gamit ay nabili niya sa kanyang dating amo. At dahil ang kanyang amo ay may sama ng loob sa kanya kung kaya't ang mga bulok na halamang gamot ang ibinigay nito kay Sishen. Habang iniisip ni Sishen kung ano ang gagawin niya sa nabili niyang bulok na mga gamot, ay biglang dumagsa ang pasyente na pumunta sa kanyang tindahan. Nagsimulang magpanik si Sishen dahil wala siyang matinong gamot na maibigay sa mga pasyente. Nang biglang nagkaroon ng ideya ang kanyang asawang si Bei Suchen na gamitin ang mga bulok na halamang gamot. Nagawang pagalingin nito ang mga pasyente at ang salot na sakit ay nawala. Hindi nagtagal, pumunta ang isang monghe na si Fahai sa bahay ni Sishen. Sinabi niya na may demonyo sa kanyang bahay at iyon ay ang kanyang asawa na si Bei Suchen. Hindi naniwala si Sishen sa sinabi ng monghe at sinabi niya sa monghe na ang asawa niya ay hindi demonyo.
Ngunit binanggit ni Fahay na sa ikalimang araw ng ikalimang buwan ay bigyan niya ito ng Realgar wine upang makita kung siya ay isang demonyo o hindi. Ni walang intensyon si Sishen na ihain ang alak kay Bei Suchen. Ngunit nang dumating na ang araw ng festival ay napagpasyahan niya na subukan ito. At sa sandaling pag-inom ni Bei Suchen sa alak, ay dali-dali itong pumunta sa bathroom at sinabi niya na hindi maganda ang pakiramdam niya. Naghanda si Sishen ng gamot at pinuntahan ng asawa niya. Ngunit sa halip na si Bei Suchen ang dapat niyang makita, ay isang malaki na puting ahas na nakahiga sa kama ang nadatnan niya. Bumagsak si Sishen at namatay ng dahil sa shock attack. Naglakbay ang malungkot na si Bei Suchen sa Kunlun Mountain upang magnakaw ng isang mahiwagang damo. Matapang na nakipaglaban si Suchen sa mga nagbabantay doon na disipulo ng matandang lalaki ng South Pole. Nang lumitaw ang matandang lalaki, ikinwento ni Bei Suchen ang dahilan niya kung bakit kailangan niya ang mahiwagang damo. At dahil naantig ang matandang lalaki sa salaysay niya, kung kaya't pinayagan niya din si Bei Suchen na makakuha ng mahiwagang damo na kayang bumuhay ng mga pumanaw na tao. At magmula noon ay muling nabuhay sa pagkakahimlay si Sishen.